Ayan po guys, ang ating ulam. Ayan, munggos po. Ayan o. Munggos. Ayan o. Na may chicharon, ampalaya, at may konting baboy. Ayan po guys, ang ating ulam ngayon. Tanghalian. Ayan po ang ating kanin rice. Ang ating kanin. Ayan o. Kanin po natin. Ito ating ulam, munggo. Ayan po guys, at tayo kakain na. Ayan. Sabawan natin ating kanin. Ayan, kanin is life. Kain po tayo guys, lunch. Ayan.
Wala, tumutulo pala yun. Parang umihi tuloy ako.
Baboy. Ayan po. Ang ating lunch, munggos na may gulay na may chicharon, ampalaya. Ayan po. Ayan po siya. Kain po tayo. Yung ating food. Wala tayong tuyo eh. Kaya ito lang muna. Wala tayong tuyo, kaya ito lang muna ating pagkain, gulay lang muna. Ito masarap sa tuyo sana eh. Ayan po guys, ang ating kanin. Ayan po, thank you for watching po. At tayo kakain muna ng lunch.